Nasaan ang mga labi ng mga apostol ni Jesus ngayon? At bakit wala ni isa sa kanila ang nakalibing sa mga lugar kung saan nagsimula ang protestantismo, gaya ng Germany, Switzerland, England o USA? Halos lahat ng mga apostol ay nakalibing sa mga lugar kung saan namamayani ang simbahang katolika o Eastern Christianity. Wala sa protestante strongholds. Coincidence ba yan? Narito ang listahan. Una, San Pedro o Peter, Basilica of St. Peter, Vatican City, Rome, Italy. Unang Santong Papa, ipinako ng patiwarik sa Roma. Pangalawa, San Pablo o Paul, apostol ng mga hintil, Basilica of St. Paul outside the walls, Rome, Italy. Kahit hindi isa sa labing dalawa, isa sa pinaka-importanting tagapagturo ng pananampalataya. Pangatlo, San Andres o Andrew, Patras, Greece, kapatid ni Pedro, ipinako sa X-shaped cross. Pangapat, Santiago Mayor o James the Greater, Santiago de Compostela Cathedral, Spain, patron saint ng Spain, isa sa unang martir sa mga apostol. Panglima, San Juan o John, Ephesus, Turkey. Namuhan niya ng matagal, ayon sa tradisyon, hindi pinaslang. Pang-anim, San Tomas o Thomas, San Tom Basilica, Chennai o Madras, India. Nagmisyon sa India, pinatay ng sibat. Pang-pito, San Bartolome o Bartholomew, Rome, Italy, San Bartolomeo Alisola pinaniniwala ang binalatan ng buhay at pinugutan sa Armenia. Pangwalo, San Mateo o Matthew, Salerno Cathedral, Italy, dating maniningil mang buwis, naging ibanghelista. Pangsyam, San Felipe o Philip, Hierapolis o modern-day pamakule, Turkey. Pinako sa krus na baliktad o pinatay habang nangangaral. Pangsampu, San Tadeo o Judas Tadeus, St. Peter's Basilica, Vatican City, with Simon the Zealot, patron saint ng mga hopeless cases. Panglabi nisa San Simon o the Zealot, Rome, Italy. Kasama ni Tadeo, kadalasang pinagsasama sa libingan kasama ni Tadeo. Panglabing dalawa San Matias o Matthias. Abbey of St. Matthias, Trier, Germany. Pumalit kay Judas Iscariote. Siya lang nakalibing sa Germany, pero bago pa nagumpisa ang protestantismo, noong katoliko pa ang rehiyon. At bonus, Judas Iscariote. Walang simbahan o reliquiary. Nagpakamatay. Walang pinagpipitaga ang libingan. Kung ang mga labi ng mga original na apostor ay nasa mga katolikong altar, simbahan at lungsod, hindi ba't makatuwirang sabihin na ang simbahang katolika ang siyang tunay na tagapagmana ng original na pananampalataya? Ang katawan nila ay nananatiling saksi sa buhay ng pananampalataya, hindi sa papel, kundi sa mismong lupaing tinahak nila at simbahang nag-ingat sa kanila. So ano sa tingin nyo ngayon? So alam mo na ang tunay na iglesia ni Kristo, hindi yung gawa lang ng tao. Oh, yeah. Ako si ka Nico. Be a digital disciple. Share Christ in every click. God bless.